Kawawa naman yan. Kawawa naman yung cake niya. <laughs> Nasira, oh. Wow!
Ay, nagagalit.
Eto na nga yung late birthday celebration ni Dos. Dahil nga talaga namang sobrang busy namin. Ayan nga si Batang Anino talaga namang bida-bida, tumutulong pa. Alam niyo naman siguro kung ano theme niya. At ay nagpatulong na nga ako sa daddy nila dahil di ko naman to kaya lahat. At ayun, tignan niyo naman pagkatapos nga namin, ito nga mga to naghihintay na. Dapat nga ng June 15 pa to. Pero dahil napakarami nga nating order na jersey, hindi na talaga namin na-celebrate. Pero ngayon babawi tayo. Every birthday talaga nila hinahandaan namin. Sayang naman kasi minsan lang sila mag-birthday. At ayun, meron nga tayo ditong palaro para sa kanila. Dito nga isasabit natin itong mga sausage. At syempre, hindi mawawala itong ating Wolfin Bites. Ayan, parehas nga nilang favorite to kaya naman ito ilalagay natin. Ganito nga pala itsura ng Wolfin Bites. Biscuit siya. At ayun nga, tignan niyo naman ang reaction ni Batang Anino nung naamoy niya. Alam na alam niya talaga yung amoy ng Wolfin Bites. Kung favorite to ng mga alaga ko, for sure magugustuhan din ng mga alaga nyo. Kaya naman orderan nyo na sila ng Wolfin Bites. Tignan niyo, mga nawawala sila sa sarili nung naamoy nila. Ang daddy nga nila tulog na tulog dito, pero si Batang Anino napakaingay. At ayun nga, naglagay lang ako dito ng mga tali na paglalagyan ng treats. Nung natapos ko na nga lagyan ng treats, ayan, sinabit ko muna. Hindi na nga makapaghintay si Batang Anino. At eto na nga si birthday boy. Hindi nga muna nakapagpagupit, pero pogi pa din naman siya. Kaya lang may umiepal nga sa likod. Nagulat nga ako bakit gumagalaw, yung pala sinisira niya. Huling-huli talaga, tignan niyo naman ang itsura. Aba, para pang nagtataka. At eto na nga, pitsura na naman. Sobrang saya talaga pag nakikita ko sila magkakasama.
Ay! Ay, nagagalit.
Kaya lang may batang putik na nagagalit. Tuwing meron talaga may birthday, nagagalit siya kapag kinakantahan. Ewan ko ba sa batang ito? At eto na nga, dumating na yung cake ni Dos. Yun nga lang, nasira yung cake niya. Kasi pinadeliver nga namin to. Pinakita nga sa amin ng seller bago niya nga ito pinadeliver. Pero medyo malayo-layo nga kami, kaya siguro nasira. At ayun, tingnan niyo naman, nag-aalala nga si Dos sa cake niya. Hindi ko alam dito bakit siya nakasit pretty, eh wala naman akong hawak na treat. Mukhang sinisilip niya nga yung cake niya kung sirang-sira daw ba. Sayang lang talaga itong cake, sobrang ganda pa naman.
Kawawa naman yan. Kawawa naman yung cake niya. <laughs> Nasira, oh. Jesus, spider nga yan, guys, eh, oh. Spider yan, oh. Sayang naman po.
O, di ba para nag-aalala talaga siya? Di naman masyadong halata kapag nga nasa malayo. At saka hindi din naman mahalaga yun. Ang mahalaga, happy si Dos. Kaya tara, kantahan na natin siya. O, di ba masaya-masaya naman si Dos? At habang kinakantahan nga si Dos, ito nga si Batang Anino nakaganyan. Diyos ko, napakachismosang bata. At eto na nga, dumating na nga yung mga food. Puro pang tao nga to. At eto naman yung pagkain nila, kalabasa at sitaw. Ayan, bago nga kami kumain, sila muna papakainin namin. Excited talaga sila kapag kakain na. Ayan, tingnan niyo naman, nag-aagawan pa nga. No more picky eater na talaga kapag may KND Appetite Booster. Share ko nga sa inyo itong mga products namin. Ito nga pala yung KND Detangling Spray. Gamitin mo to kung madaming buhol yung fur babies mo. Spray mo lang siya sa may buhol tapos i-brush mo, matatanggal na. Next naman itong Tanggal ng buhok sa tenga. KND Ear Powder. Makakatulong ito para mabilis nga mabunot yung buhok nila sa tenga. Ito kasi yung dahilan kung bakit bumabaho nga yung tenga nila. Kapag natanggal mo na yung buhok, ito naman yung gamitin. KND Ear Cleaning Solution. Ito naman yung magtatanggal ng dumi sa loob ng tenga nila. At tatanggal din ito yung mabahong amoy. Nakakatanggal din ito ng ear mite. At nakakapagpagaling ng mga maliliit na sugat sa tenga. Kung gusto mo nga umorder nito, nasa comment section. Ay, meron akong bago nilalaro ngayon at bawal na bawal po ito sa mga bata. At siguraduhin nyo rin na extra lang ang gagamitin nyo. At ay, nagbet nga lang pala ako dito ng 500.
Uy! Yun. Yun, naka-wild din. 1,000 yun. Uy! 400 oh. Uy! Hala! 2,100 lang. Yun! Yan na lang. Ito na yun. Ayun oh, naka-wild po. Uy! Hala! Gagi! 12,000! 13,000! Hala, gagi! OA! 13,400.